Naisip mo na ba kung bakit ang kapalaran ay ngumingiti sa iba habang ikaw ay araw-araw na nagpupumilit upang maipantay ang iyong mga gastusin? Sa natatanging sandaling ito na inihanda ng tadhana, matutuklasan mo na ang lumikha ay mayroong isang tiyak na plano ng kasaganaan para sa iyong buhay, isang bagay na higit pa sa iyong pinakamayabong na imahinasyon. Isipin ang iyong mga kamay na matatag habang sinusuri ang iyong mga bank statement, ang iyong mga pangarap na walang sagabal ng kakulangan, ang iyong pamilya na naliligo sa kasaganaan na lagi nang pinapangarap ng langit. Hindi ito basta pag-asa lamang, kundi isang banal na pangako na handa ng mamukadkad sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin na malapit mo nang maranasan. Naghahanda ang Diyos upang ihayag ang mga sikreto ng kanyang sobrang natural na paglalaan sa iyong mga pananalapi, upang putulin ang mga tanikala ng kakapusan, upang buksan ang mga pintuang langit sa iyong badyet. Sa mismong sandaling ito, ang Espiritu Santo ay bumubulong sa iyong puso. Anak ko minamahal, dumating na ang iyong panahon ng pag-angat sa pananalapi. Naghanda ako ng landas ng kasaganaan na hindi mo pa naisip. Ang panalangin ito na pinahiran upang palayain ang tinatago ng banal na paglalaan ay ang simula ng iyong pagbabagong anyo sa pananalapi. Ang aking Diyos ay sasapatan ang lahat ninyong pangangailangan ayon sa kaniyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Filipos four nineteen. Si Pablo, na sumusulat sa simbahan sa Filipos, ay nagdiwang sa kanilang pagkabukas palad sa kabila ng kahirapan. Ang banal na prinsipyo ay nananatili, nakahanay sa mga layunin ng Diyos. Ang Diyos ay nangangako na maging ating walang hangganang tagapaglaan. Kung paanong ang dagat na pula ay nahati para sa mga Israelita, ang Diyos ay magbubukas ng mga sobrang natural na daan ng paglalaan sa iyong mga pananalapi ngayon. Ang salitang sasapatan sa orihinal na Griego ay nangangahulugang lubusang punuin hanggang sa umapaw. Hindi lamang nais ng Diyos na matugunan ang iyong mga pangangailangan, nais niyang maranasan mo ang kanyang masaganang kasaganaan. Alam ko ang paghihirap ng paggising sa gabi, ang puso'y naninikip, kinakalkula kung sapat na ba ang pera. Alam ko ang kahihiyan ng pagtanggi sa iyong mga anak, ang bigat ng mga naipon na bayarin, ang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Hindi ka nag-iisa. Ang iyong sakit ay totoo. Ang iyong paghihirap ay nauunawaan ng isang Diyos na nakakakita ng bawat tahimik na luha.
Nang pinarami ni Jesus ang tinapay at isda, hindi niya pinansin ang gutom. Nakita niya ang tunay na pangangailangan at kumilos ng may habag. Gayon din, nakikita ng Diyos ang iyong pangangailangan hindi bilang parusa, kundi bilang isang pagkakataon upang maipakita ang kanyang kapangyarihang nagbibigay. Ang bawat bayarin na nalabag ay isang pagkakataon para sa Diyos upang ipakita na siya ay si Jehovah Jireh, ang Diyos na naglalaan. Ang banal na pagbabagong anyo sa pananalapi ay sumusunod sa mga hakbang. Una, kilalanin ang ating pagiging umaasa sa Diyos. Pangalawa, ihanay ang ating puso sa kanyang mga prinsipyo. Ikatlo, ang gawa ng pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin at pagsunod. Pang-apat, ang sobrang natural na pagpapakita ng paglalaan. At sa wakas, ang pasasalamat na nagpaparami sa mga pagpapala. Isaalang-alang ang balo sa Sarepta na may isang dakot lamang ng harina at langis sa pagpaparangal sa Diyos muna, kahit sa sukdulang pangangailangan, ang himala ng pagpaparami ay nahayag. Ang kanyang harina ay hindi naubos, ang kanyang langis ay hindi natuyo. Binago ng Diyos ang kanyang kakapusan sa kasaganaan dahil binigyan niya ng prioridad ang pananampalataya kaysa sa takot. Naalala ko si Maria, isang solong ina na walang trabaho na desperado dahil sa upa. Pagkatapos ng isang gabing panalangin na nananawagan para sa banal na paglalaan, isang di inaasahang tawag sa telepono ang nagbalita ng isang mas magandang trabaho na kanyang inaplay na mga buwan na ang nakalilipas. Hindi lamang niya nabayaran ang kanyang mga utang, kundi sa kauna-unahang pagkakataon sa mga taon ay nagbigay siya ng disenteng regalo sa kanyang mga anak sa Pasko. Ang imposible ay naging patotoo sa katapatan ng Diyos. Kung nagawa ito ng Diyos para sa kanya, gagawin din niya para sa iyo. Ang iyong kalagayan ay hindi permanente, kundi isang pansamantalang sitwasyon na naghihintay sa banal na interbensyon. Ang pagbabago ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Kung saan dati ay may pagkabalisa na nananakaw ang iyong tulog, ngayon ay may kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa na nag-iingat sa iyong puso. Ang tensyon sa pagbubukas ng iyong bank statement ay nagbibigay daan sa payapang pagtitiwala na ang Diyos ay nasa kontrol. Ang bagyo ng kakapusan ay nagbibigay daan sa katahimikan ng banal na paglalaan.
Gamit ang kapayapaan ng Diyos, isang gaan sa balikat, isang malaking bigat na nawala, ang mas malalim na paghinga, ang buhol sa tiyan ay nawawala, isang pisikal na ginhawa ang dumaraan sa iyong katawan na parang isang malambot na simoy na nagpapatahimik sa panloob na bagyo. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng pananalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat ay ipahayag ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Filipos four six. Isipin ang mga salitang ito bilang isang gintong angkla matatag sa karagatan ng iyong mga kalagayan na pinapanatili ang iyong puso na matatag kahit na sa gitna ng mga unos sa pananalapi. Pikit ang mga mata. Isipin ang iyong sarili sa isang payapang hardin, ang bango ng mga bulaklak sa malambot na simoy. Sa iyong mga kamay, hindi mga bayarin na hindi nabayaran, kundi mga banal na pagpapala. Damhin ang kapayapaan ng Diyos na parang isang gintong balabal na bumubulong. Inaalagaan kita, ang iyong paglalaan ay natitiyak sa akin. Si Juan, isang tatay na walang trabaho sa loob ng anim na buwan, pagkatapos ng isang gabing matinding panalangin, ay nagising na may di maipaliwanag na kapayapaan. Walang nakikitang solusyon, ang kanyang puso ay kalmado. Noong araw na iyon, isang dating kasamahan ang nakipag-ugnayan sa kanya na may oportunidad na naging pinakamasaganang pinagmumulan ng kita na kanyang naranasan. Ang kapayapaan ay nauna sa himala. Ikaw ay anak ng isang hari na may mga baka sa libu-libong bundok. Hindi kaulila sa pananalapi, kundi tagapagmana ng mga banal na pangako. Ang iyong pagkatao ay hindi nasa iyong bank account, kundi sa banal na pagiging anak na nagbibigay sa iyo ng access sa mga makalangit na yaman. Nag-iiwan ang Diyos ng mga palatandaan ng kanyang paglalaan, mga di inaasahang oportunidad, mga bayarin na matagumpay na napagkasunduan, perang biglang lumilitaw. Hindi ito mga pagkataon, kundi mga kumpirmasyon ng pagpapanumbalik ng pananalapi na inayos ng Diyos. Pansinin kung paano inihanda ng Diyos ang daan. Ginising ka niya sa uhaw para sa pagbabago. Dinala ka niya sa makapangyarihang panalangin ito. At ngayon ay iniayon niya ang mga kalagayan at mga tao na magiging mga instrumento ng kanyang paglalaan.
Ang bawat hakbang ay banal na kinakalkula para sa panahong ito na desisyonal. Umiyak si Ana ng pasasalamat dahil sa isang di inaasahang pag-promote pagkatapos ng mga buwang panalangin. Si Carlos ay nagulat nang matuklasan na ang isang nakalimutang pamumuhunan ay tumaas ng eksakto sa halagang kailangan upang mabayaran ang kanyang mga utang. Si Rosa ay tumawa sa galak nang makakuha siya ng scholarship na magbabago ng kanyang buhay at ng kanyang pamilya. Ang bawat kwento ay kakaiba, ngunit lahat sila ay nagbabahagi ng iisang pinagmulan, isang tapat na Diyos na nagpaparangal sa pananampalataya ng kanyang mga anak. Ipahayag mo ngayon ng malakas, Diyos, kinikilala ko na sinimulan mo nang gawin ang iyong gawain sa aking buhay sa pananalapi. Alalahanin ang kahit isang sandali kung saan ipinakita ng Diyos ang kanyang paglalaan, kahit na gaano pa kaliit. Sabihin, "Salamat Panginoon sa sandaling iyon ng sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus at nakabatay sa salita na nagsasabing, pinagpapalaki ng Diyos ang mga naghahanap sa Kanya, ipinahahayag ko sa iyong buhay, binubuksan ng Diyos ang mga pintuan sa pananalapi na walang sinumang o tao ang maaaring isara. Inihahanda niya ang mga sobrang natural na koneksyon na magreresulta sa mga oportunidad para sa kasaganaan. Ang iyong tahanan ay magiging isang patotoo sa banal na pagkabukas palad, at ang iyong pamilya ay makikilala ang kasaganaan ng kaharian ng Diyos. Kung ang iyong puso ay nadadala, kung nadarama mo ang presensya ng Diyos na nagkukumpirma sa mga salitang ito, huwag kang labanan. Hayaan mong dumaloy ang mga luha, payagan na ang kahinaan ay magbukas ng iyong puso upang tanggapin ang lahat ng nais ng Diyos na ibuhos sa iyong buhay sa pananalapi. Ito ay isang sagradong sandali ng pagsuko at pagtanggap. Bakit masisiyahan sa kakapusan kung ang Diyos ay nag-aalok ng kasaganaan? Paano kaya kung ang iyong buhay ay nagtitiwala ng tunay na ang Diyos ay nais ng iyong kasaganaan? Anong pamana sa pananalapi ang iiwan mo sa iyong mga anak sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa Diyos na lubos na baguhin ang iyong realidad sa ekonomiya? Ang iyong buhay sa pananalapi ay isang binhi na itinanim sa pananampalataya. Una, kailangan itong mamatay sa lumang pag-iisip ng kakapusan. Pagkatapos, ito ay sisibol sa pamamagitan ng panalangin at tiwala. Pagkatapos, ito ay sisibol na may maliliit na katibayan ng banal na paglalaan. Sa wakas, ito ay mamumulaklak sa kasaganaan na nagbubunga upang pagpalain ang iba. Ang binhi na tila patay ay nagiging isang luntiang puno ng mga pagpapala. Ngayon, manatili sa katahimikan. Payagan ang Espiritu Santo na bumulong sa susunod na hakbang ng pananampalataya sa iyong buhay sa pananalapi. Hayaan mong magsalita ang Diyos sa iyong espiritu sa sagradong sandaling ito. Sa naghahanap muna sa kaharian ng Diyos at sa kanyang katuwiran, ang lahat ng iba pang mga bagay ay idadagdag. Kung ikaw ay magpapasya ngayon na parangalan ang Diyos sa iyong mga pananalapi, siya ay magpapasya na pagpalain ang lahat ng gawain ng iyong mga kamay. Damhin kung paano nagbabago ang kapaligiran sa espiritual sa iyong paligid. Ang mabigat ay nagiging magaan. Ang kakapusan ay naghahanda para sa kasaganaan. Bumababa ang Diyos upang makipagkita sa iyo sa nagbabagong panalangin ito. Kung maaari, maglagay ng isang malambot na instrumental na musika. Huminga ng malalim at payagan ang iyong puso na lubos na bumukas upang tumanggap mula sa Diyos. Ito ay isang sagradong sandali ng pakikipagkita sa makalangit na tagapaglaan. Ama ng walang hanggan, Jehovah Jireh, ang Diyos na naglalaan, Panginoon ng mga hukbo sa langit at Ama ng aking puso. Dumarating ako sa iyo hindi bilang isang pulubi, kundi bilang isang minamahal na anak, na alam kong nalulugod kang pagpalain ang mga nagmamahal sa iyo. Sinasamba kita dahil ikaw ang may-ari ng ginto at pilak. Ikaw ay pinupuri namin dahil ang lahat ng mga yaman ng mundo ay sa iyo. Ikaw ay niluluwalhati namin dahil ang iyong kabutihan at awa ay sumusunod sa amin sa lahat ng araw ng aming buhay. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng karangalan, kaluwalhatian, at papuri. Salamat, Panginoon, dahil kahit na hindi natin nakikita, ikaw ay nagtatrabaho. Pagpapasalamat para sa bawat hininga, para sa bawat oportunidad, para sa bawat maliit na paglalaan na naranasan natin. Salamat dahil ang iyong katapatan ay hindi kailanman nabibigo at ang iyong mga awa ay nababago araw-araw. Panginoon, inaamin ko na hindi ko palaging pinagkakatiwalaan ang iyong paglalaan. Madalas akong nag-alala sa halip na manalangin.
Minsan ay pinagdududahan ko ang iyong kabutihan sa akin. Patawarin mo ako sa paglalagay ng aking seguridad sa pera sa halip na sa iyo. Linisin mo ang aking puso sa lahat ng pagkabalisa at kawalan ng paniniwala. Sa pangalan ni Jesus, ipinahahayag ko na ang kakapusan ay wala ng kapangyarihan sa aking buhay. Ipinahahayag ko na ako ay pinagpala sa lungsod at pinagpala sa bukid. Ipinahahayag ko na ang gawain ng aking mga kamay ay maunlad at mabunga. Ipinahahayag ko na ako ay naglalakad sa kasaganaan ng kaharian ng Diyos. Panginoon, nananalangin ako para sa sobrang natural na paglalaan para sa lahat ng aking mga pangangailangan sa pananalapi. Na ang mga pintuan ng oportunidad ay mabuksan, na ang mga banal na koneksyon ay maitatag, na ang mga malikhaing ideya ay dumaloy sa aking isipan, na ang mga di inaasahang mga mapagkukunan ay dumating sa akin. Maglaan para sa aking pamilya, para sa aking tahanan, para sa aming mga pangarap at proyekto. Sa pangalan ni Jesus, sinisira ko ang lahat ng sumpa ng kahirapan sa aking buhay at sa aking pamilya. Iniigting ko ang lahat ng espiritu ng kakapusan at inuutos ko na umalis na ngayon. Ipinahahayag ko na ang mga maninira ay pinagagalitan dahil sa pagmamahal sa akin. Binubuksan ko ang mga pintuang langit sa aking buhay sa pananalapi. Payagan ng Espiritu Santo na hawakan ng malalim ang iyong puso sa sagradong sandaling ito. Damhin ang presensya ng Diyos na gumagalaw sa iyong buhay sa pananalapi ngayon din. Ama, ang aking puso ay nananawagan para sa isang buhay sa pananalapi na nagpaparangal sa iyo, na ako ay maging mapagbigay tulad ng iyong pagiging mapagbigay, na ang aking kasaganaan ay maging patotoo sa iyong pagmamahal sa iyong mga anak. Tinatanggap ko ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya ang kumpletong pagbabago ng aking buhay sa pananalapi. Tinatanggap ko ang mga pagpapalang iyong inihanda. Tinatanggap ko ang karunungan upang pamahalaan ng may kahusayan. Tinatanggap ko ang himalang pananalapi na magbabago sa aking kasaysayan. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Kung ang panalangin ito ay humipo sa iyong puso, kung nadama mo ang presensya ng Diyos na nagkukumpirma sa kanyang katapatan, gusto kong gumawa ka ng isang bagay ngayon din. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso at ipahayag, naniniwala ako na babaguhin ng Diyos ang aking buhay sa pananalapi. Ibahagi ang makapangyarihang panalangin ito sa isang taong alam mong nahihirapan sa pananalapi. Kapag ibinabahagi natin ang mga pagpapala ng Diyos, inaaktibo natin ang prinsipyo ng pagtatanim na nagpaparami ng ating sariling espiritual na ani. Sa mga komento sa ibaba, ipahayag sa pamamagitan ng pananampalataya, sinimulan na ng Diyos na baguhin ang aking buhay sa pananalapi. Sabihin sa amin kung ano ang himalang pananalapi na iyong inaasahan na nagsasalita na parabang natanggap mo na. Ito ay isang sandali ng banal na kairos, ang tamang panahon ng Diyos para sa iyong buhay. Huwag mong hayaang lumipas ang panalangin ito ng hindi napapansin. Kumilos sa pananampalataya ngayon din. Ikaw ay bahagi ng isang pamilya ng mga tagapanalangin na naniniwala sa mga himalang pananalapi ng Diyos. Sama-sama, tayo ay mas malakas sa pananampalataya at panalangin. Araw-araw, sa loob ng isang linggo ipahayag, binabago ng Diyos ang aking buhay sa pananalapi para sa kanyang kaluwalhatian. Makikita mo kung paano magbabago ang iyong pananaw. Marahil ay nakikinig ka sa panalangin ito at nakakaramdam ng isang malalim na kawalan na lumalampas sa mga paghihirap sa pananalapi. Maaaring hinanap mo ang seguridad sa pera, ngunit natuklasan mo na hindi nito napupuno ang butas sa iyong puso. Ang tunay na kasaganaan ay nagsisimula sa tamang ugnayan sa Diyos. Si Hesukristo ay hindi lamang isang manggagawa ng himala, siya ang pinagmumulan ng lahat ng tunay na kasaganaan. Kapag tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi lamang niya binabago ang ating buhay sa pananalapi, kundi ang ating buong buhay. Ginagawa niya tayong mga anak ng Diyos, mga tagapagmana ng lahat ng mga banal na pangako. Kilala ko ang isang lalaking bangkarote, walang pag-asa, nang makilala niya si Jesus sa isang panalangin na katulad nito. Hindi lamang ang kanyang mga pananalapi ay naibalik, ngunit ang kanyang pamilya ay nagkasundo, ang kanyang kalusugan ay gumaling, at ngayon siya ay isang buhay na patotoo sa pagbabagong magagawa lamang ni Jesus. Kung nais mong maranasan ang kumpletong pagbabagong ito, ulitin mo ang panalangin ito kasama ko, nadarama ang bawat salita sa iyong puso. Jesus, kinikilala ko na kailangan kita hindi lamang para sa aking mga pananalapi, kundi para sa aking buong buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Patawarin mo ang aking mga kasalanan at gawin mo akong isang bagong nilalang. Naway ang aking buhay ay maging isang patotoo sa iyong pagmamahal at kapangyarihan.
Kung taimtim mong ginawa ang panalangin ito, manatili sa katahimikan sa loob ng ilang sandali. Nadarama ang presensya ni Jesus sa iyong puso. Hayaan mong ang katotohanan ito ay maitatag sa iyong espiritu. Kung nakakaramdam ka ng ibang kapayapaan, isang di maipaliwanag na kagalakan, o kahit na mga luha ng pasasalamat, ito ay si Jesus na nagkukumpirma na ikaw ay kanyang minamahal na anak. Hindi ka na alipin ng kakapusan, ikaw ay anak ng hari ng mga hari. Hindi ka na ulila, ikaw ay tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Magsimulang magbasa ng Biblia araw-araw at manatiling nananalangin. Ang iyong bagong paglalakbay kay Jesus ay nagsimula ngayon. Ako ay nangangakong mananalangin para sa bawat taong nakinig sa panalangin ito. Naniniwala na gagawa ang Diyos ng mga pambihirang himala sa kanilang mga buhay sa pananalapi. Sa parehong paraan, hinihiling ko na kayo ay manalangin para sa isa't isa na lumilikha ng isang makapangyarihang network ng intercession na sumisira sa lahat ng kapangyarihan ng kakapusan. Kapag nangyari ang iyong himalang pananalapi at mangyayari ito, bumalik dito upang magpatotoo. Ibahagi kung ito man ay sa pamamagitan ng isang bagong oportunidad sa trabaho, isang maunlad na negosyo, isang di inaasahang pag-promote, isang matagumpay na pamumuhunan, o anumang paraang ginamit ng Diyos upang baguhin ang iyong realidad. Naway pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka sa lahat ng iyong mga gawain. Naway ipakita niya ang kanyang mukha sa iyong mga pananalapi at kahabagan ka niya. Naway itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan at kasaganaan sa pangalan ni Jesus. Hinihulaan ko na ito ay hindi ang huling himala na mararanasan mo. Naghahanda ang Diyos ng isang serye ng mga pagpapalang pananalapi na magpapatuloy sa iyong buong buhay at makakaapekto sa mga susunod na henerasyon. Ngayon ay ikaw ay isang ahente ng pagbabagong anyo sa pananalapi. Kapag eh, pinagpala ng Diyos ang iyong buhay, gamitin ang iyong kasaganaan upang pagpalain ang iba at palawakin ang kaharian ng Diyos sa lupa.